Paalis na nga kami. Nag-report lang kami kay Ka George.
Nasaan kami sa Betwagan.
Uh, ingat lang.
Halika na.
Ingat ka rin, Ka Ambo.
Talaga?
Award ti pagbibiyakan tayo ito.
Ano pa kayang mga Mga sundalo yata ito. Ama, may mga Dalmarte na sundalo. Ah.
Doon kayo! Kayo doon sa kabila! Sino pinuno dito? Sino sabi pinuno rito?
Manong, nakalimutan mo na yata na sa aming mga Kalinga ay walang pinuno at siguro hindi mo alam na sa araw na ito, araw ng tuor sa aming baryo.
Anong tukor ang sinasabi mo, ha?
Sa araw ng tuor, bawal sa sino mang tagalabas ang pumasok sa isang baryo.
Sino ka ba? Ha?
Dulag Makling, Manong.
Inaambush ang mga kasama ko kahapon. Sa bandang Tinglayan. At hinahanap ko mga gumawa nun. At walang tor-tor sa akin.
Bakit dito ninyo hahanapin ang mga yan?
Anim sa mga kasama ko napatay. At kapag hindi ako nakaganti, pasasabugin ko ang bungo mo!
Eh, sir, si Macling Dulag yan. Yung kilalang pangat. Baka ho sumabi tayo dyan.
Umalis siya dito sa Bugnay papuntang Betwagan. Ni, hindi na nga niya nakuhang makapagpaalam pa sa akin dahil nasa ibang bahay ako. May mga anak kasi doon na tinulungan ko. Nabalitaan ko na lang, nagkabanatan sila doon. Tatlo ang namatay. Isa na doon si Caramon.
Ilang taong ka na ba?
Bente. Disisiete ako nung sumampa ako sa kilusan. Isang taon na kami mag-asawa ni Caramon nang mamatay siya.
Hindi ka nahihirapan?
Hindi. Malakas naman ang suporta ng mga kasama. At higit sa lahat, paglilingkod sa masa. Alam mo, lima kami magkakapatid sa kilusan. Si Kabadong ang panganay. O Tena, baka maiwan pa tayo ng jeep papuntang Bontoc.
Oh, mga armados. Sina Ka Ambo, oh.
Saan kayo galing?
Ah, sa gubat. Kasi pumasok ang mga militar eh. Kaya, kumusta ka na?
Mm, mabuti. Natanggap ko yung sulat mo, yung tungkol dun sa nangyari sa ambush. Mm, paalis na nga kami. Nag-report lang kami kay Ka George.
Nasaan kami sa Betwagan.
Ah, ingat lang.
Halika na.
Ingat ka rin, Ka Ambo.
Ano ang pinakamahalagang bagay sa isang tao? Buhay. Kapag nanganganib ang buhay, ano ang nararapat gawin? Lumaban. Kahit hindi tayo lumaban, ay mamamatay tayo. Pagkat tiyak na kamatayan nating lahat, ang ibubunga ng mga lintik na dam na yan. Nakakawalang dangal ang walang imik na pagtanggap natin sa hatol ng kamatayan. Kailangan tumutol tayo! Lumaban! Kung mamamatay din lang tayo, gawin na nating marangal ang ating kamatayan. Araw-araw, dito, marami tayong mga kapatid na ginigipit at pinapatay. Habang tumatanggi tayo at tumututol sa kanilang mga sardinas at pangako, lalong tumitindi ang ginagawa nilang panggigipit. At marami sa atin na inaagawan nila ng lupa at buhay dahil sa dami natin. Sabay-sabay tayong dumura. Lulunurin natin silang lahat.